Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo.
वो
Kahit na tayo ay nasa oposisyon, kayo'y nandito pa rin. Hindi kayo tumalon sa kabila, hindi nyo kami dinidisown, bagkus kayo'y andito pa rin, sumusuporta sa amin. Palakpakan po natin ang ating sarili. Yan ang mga tao na may prinsipyo.
अब
Yan ang mga tao na sa amin sa Bisaya, dunay baruganan. Kaya ako'y sumasaludo sa inyo.
हाँ जी,
Sa Bisaya pa, bahalag mga bungi, basta dili gyud ko mod-ag baruganan. Kung sa Tagalog pa, bahala ko mga sira yung, ano yung,
हाँ जी, okay.
awang ko, basta bungi. Bahalag mga bungi, basta hindi ako lilipat ng kampo. Yon po, itaga nyo sa bato. Alam po ninyo, noong Sunday, February 11, official first day of the campaign period, wala po tayong ginawa. Pinauna natin yung kabila. Sige, mag-proclaim kayo dyan.
हाँ जी, मैं
Kami, mga dihado man kami, dito lang kami mamaya after 2 days. Today, 13 kami mag-proclamation. Hinayaan natin sila. Ang ginawa namin ni Atty. Jimmy Bondoc, pumunta kami sa simbahan, sa Lourdes Church dito sa Quezon City. Kami po'y nagsimba doon kasi we believe na bago ka sasabak sa napaka-importanteng bagay, kagaya nung kami ay mga sundalo pa, bago kami mag-jump off, aakyat sa bundok para makipaggiyera sa mga NPA, ginagather ko yung mga tao ko. Kami lahat nagdadasal. Lord, sana 50 kami na aalis. Sana 50 rin kami makakabalik dito sa aming kampo. Yan ang palagi naming dasal. Na sana, Lord, bigyan mo kami ng lakas, presence of mind, para hindi kami matalo sa giyera na ito. Kahit na ilang libong NPA yan, talagang uupakan namin yan, hindi kami atras. Basta nandiyan ka lang, Lord, huwag mo kaming iwan. Yun po ang dasal namin. Kaya, February 11 was a very special date for us.
कौन सा भी टाइम में आता है, कौन सा भी टाइम में कर सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा ये
Kaya kami ni Atty. Jimmy Bondoc, we decided to go to church. Nagsimba kami at humingi ng blessing kay Lord. Na sana, Lord, yung aming campaign period, kaming lahat ng team PDP Laban, Team PDP Laban Plus, kasama yung aming mga adopted members ng aming partido. Sana po bigyan mo kami ng lakas, bigyan mo kami ng
Primacy.
magandang kalusugan para matapos namin yung aming kampanya. So, despite of that, sila'y nauna, wala nang ginawa kundi puro patira ng tira sa atin. Wala na nga kaming tahimik nga kami. We were giving you the moment. Sa inyo na yung February 11. At sa amin ang February 13. You have the moment. Pero bakit tayo tinitira? Ibig bang sabihin, takot sila sa atin? Ha? Isa lang indicator dyan. Kasi kung insignificant opposition tayo, oh, bakit ko pakialaman yung kung sino-sino yan sila? Bahala kayo dyan, mga insignificant kayo. Pero the mere fact that the no less than the President of the Republic of the Philippines ang tumitira, ibig sabihin, ano ibig sabihin yan? Gusto ko lang sagutin. Ito, sagutin ko lang. In fairness, no? In fairness sa lahat ng mga mahirap na lumaki, nagbibinta ng suka na kagaya ko. Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa PDP, ay parang nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng COC. Anong tingin niyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan! Atty. Jimmy Bondoc, abogado yan! Atty. Rodriguez, abogado yan! Atty. Marcoleta, abogado yan! Ako, hindi ako abogado. Pero,
Okay.
murag abogado. Ako lang, talagang, alam nyo, yung suka, maliit pa ako, yung lolo ko po, mananggite. Alam niyo yung mananggite? Yung umaakyat sa puno ng niyog para kukuha ng tuba. Sinasamahan ko yan every morning. Ako ang nasa ilalim ng puno kasi yung tuba na kinukuha niya sa taas, binababa niya, ako ang tagatanggap. At yung tuba na kinukuha niya, binibinta niya yan. Kapag hindi na binta ang tuba, kinabukasan, bahal na yan. Ano ibig sabihin ng bahal? Hindi na presko. Bahal na, medyo mapakla na yung tuba.
Pagkapangatlong araw, mas lalong mapakla. Bahal pa rin ang tawag namin dyan. Pero after the third day, hanggang 1 week and onwards, yung tuba ay nagiging suka.
Team Mandaki पड़ता था आदमी से
At yung suka na yan, hindi niya kinikwenta ng lolo ko, ang kanya tuba lang. Pag nabinta ang tuba, sa kanya yung pera. Pero yung suka, sobra na, ako na magbibinta niyan. So, income ko na yon. Pambaon ko pag eskwela. Nilalagay namin yan sa botelya ng bote ng long neck. Alam niyo yung long neck? Lapad, at saka yung lapad, yung tanduay. Lagay namin yan, di-display ko sa labas ng bahay namin para mabili ng mga kapitbahay na dumadaan.
अब बोलिए अभी पूरा पूरा हो गया
Kaya, huwag nating maliitin yung mga nagtitinda dati ng suka. Dahil hindi po masarap, ay hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador.
मेरा video
Ako'y nagtitinda ng suka, pero nakapag-masteral degree ako. Nakapag-doctor of philosophy ako. Naging CPNP pa ako. At ngayon, naging senador pa. Kaya sa lahat ng nagtitinda ng suka dyan, malaki ang tsansa nyo na magiging senador. Hindi kasi, ito mga tao na lumaki sa layaw, yung hindi kumakain ng pagkain ng mahirap, baliwala sa kanila suka. Pero sa ating mga mahirap, very essential ang suka sa ating kusina. Dahil hindi masarap ang tuyo, hindi masarap ang bulad, hindi masarap ang daing kung walang suka. Kaya, sige lang, tawagin ninyo kaming Team Suka. Okay lang. Team Suka, basta importante, kami ang nagpapasarap sa ulam ng mga taong mahihirap. Di ba? Kasi kung walang suka, hindi masarap yung daing, yung tuyo. Masakit masyadong malunok yung kanin na ang presyo ay tag 50 pesos, hindi 20 pesos, ha? Hindi 20 pesos ang kilo ng bigas. 50 pesos to 58 pesos. Minsan aabot pa ng 60 pesos. Kami po ang tumutulong na malunok ng ordinaryong tao yung kanin na mahal dahil sa suka na sinasawsaw yung bulad. So okay lang, tawagin nyo kaming Team Suka, no problem. Basta kami ang suka sa buhay ninyo. Ha? Tayo daw! Ay, oh, di, ang nabanggit ko lang kasi yung nakikita ko dito.
उनसे भी time मिलता है उनसे भी time कर सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा ये 9 to 5।
Andito pala si Pastor Quiboloy. Di ba? Isa-isahin ko yan, isa-isahin ko yan mamaya. Isa-isahin ko yan mamaya. Huwag kayo mag-alala, isa-isahin ko yan.